What's up mga kasosyo? Holiday pala ngayon, Monday. Dito na ako sa food park. Yun yung food park namin.
O, teka na.
Nanay ko dumaan.
Yung ano ko, yung baunan ko.
Mami, bati kayo sa vlog ko.
Hi! Good afternoon!
Patapadaan kayo.
Wala lang, nakita ka namin. Sa ano, nagkita-kita kami ng mga ano ko, kaklase ko sa, punta kami San Rafael, Bulacan. Tapos, pangalawa, sa Kompi talaga. Uwi na kami kasi walang tao sa bahay.
Sige na, pahinga na kayo. Kami, Arvin, ha?
Umalis si Joy eh.
Sige na.
Oo. Ah, sige, sige.
Ingat kayo.
Pag
Ganda ng buwan doon, oh. Ang kape ko ngayon ay Hazelnut Cafe. Thank you, Joshua. Marami na ako nagawa mga kasosyo. Ngayon lang nakapag-video. Break time muna ako. Kape-kape. Yeah. Ay.
Boss, good afternoon po.
Hello!
Ay, good evening po pala.
Si Myro pala to eh. Ikaw pang gabi ulit?
Yes po, boss.
Hulog lagi. Tapos ka. Alright mga kasosyo. Ika day 3 ngayon ng daily upload ko. At tinatamad ako ngayon mag-vlog. Wala akong makontent. Prank ko na lang kaya si Myro. Kuwari, sesesantehin ko siya. Prank kita, Myro. Kuwari, sesante ka na. <laughs> Wala akong ma-vlog ngayon eh. Wala ako sa mood. No? May problema kami kahapon. Ang hirap mag-content kapag may problema kang inisip-isip. Okay, may papakita na lang ako sa inyo, mga kasosyo. May bago pala kaming labas na logo ng Carco Clothing namin. Pinalitan namin yung logo. 9 years na yung Carco Clothing namin. Clothing brand para sa mga car enthusiasts. 9 years na siya. At may bago kaming logo. Mas pinasimple. Carco. Go Beyond Driving. Ayan, simple lang siya ngayon. Mas pinasimple. Pero sa likod, yan. Meron kaming likod to.
Kung mahilig kayo sa kotse, car enthusiast kayo, pwede kayong bumili nito mga kasosyo. PM lang kayo dito sa aming Carco Clothing Facebook page. Mang size to? Large. Large ba ang size ko, Myro?
Yes, boss, large.
No? Masikip na sa akin medium.
Opo.
Testing. Bibili ako isa.
Sige, boss.
Suotin ko na. Mic. Uy, sakto, large. Ano? Carco yan eh. Simple, malupit. Ayos.
Pogi.
Ganda, no? Ang t-shirt namin sa Carco, hindi pang macho, pang may chan. Pag may chan ka at nagsuot ka ng Carco na t-shirt, lakas makapogi. Yun ang market namin. So, hindi mo kailangan magpalit ng chan. Kailangan mo lang magsuot ng Carco t-shirt. Tago na yung chan mo. Sa mga gustong order, ha, PM po kayo sa page ko dito, sa Facebook page or sa Carco Clothing Facebook page. O yun, magbenta na lang ako ng t-shirt namin. Wala akong maki-content eh. <laughs> Thank you sa mga bibili. Malupit yan, oh. Kaka 9 years lang namin nung November 14. At salamat kay Lord, ang dami naming business ngayon. Nag-start kami magsidagdag ng negosyo. Ano na, ika 7th year na ng Carco Clothing. Sobrang stable na, steady na. Yan, nag-explore kami ng food business. Yan naman ang tinututukan namin mga founders ngayon nila Chef Jet. Pero yung Carco Clothing namin, tuloy-tuloy pa rin yan. Nagsaserve sa car enthusiast na target market. Oh, yun, so. Sarap sa pakiramdam. Order na. Carco. Doon muna ako, Myro.
Sige, boss. Ingat po, boss.
Bebenta muna ako ng t-shirt sa baba. <laughs>
Boss Arvin, na po ako, Boss Arvin.
Wala ba kayo napansin sa t-shirt ko? Ayos ba?
Ayos na ayos, boss. Order na agad ako niya, boss eh.
Kung ayos to, order kayo nito ha. Ganda ba, Johnny, sa likod? Ganda ba? Ayos ba? Video mo kayo likod. Hindi, yan, yan. Likod dyan, oh. Solid. Boss Chat, wala ba napapansin sa t-shirt ko?
Ay! Ito bago yan ah!
Bumili ako isa.
<laughs> Bumili ka. Ako rin bibili din ako niyan, pare. Pati nga, likod.
Bumili sa akin. Ano likod, oh? Simple lang.
Ay, mga generational na kotse natin ng mga kabataan.
Carco eh. Dinisenyo tong Carco t-shirt sa mga katawan namin nila, Boss Chat. Hindi pang mga may tiyan. Pero, pag sinuot mo, nakakapogi, di ba?
Oo nga, oo nga.
Sakto sa tiyan. Sukat yan eh, pasadya yan eh, pag ganun. <laughs> Order na kayo ha, ano kayo dyan, comment. Boss Chat, pati ka na sa mga kasosyo.
Hello po mga kasosyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Patuloy lang po natin yung mga ginagawa natin. Focus lang po at isa puso po lahat. God bless po sa atin and take care po. Thank you.
O, doon muna ako, magbebenta muna ako t-shirt sa bazaar. <laughs> Dito ako sa bazaar, magbebenta ako ng Carco t-shirt namin. Wala ba napapansin sa t-shirt ko, partner?
Uy, bagong t-shirt natin yan.
Carco yan eh, oh.
Ano yung likod? Siyempre, yung likod.
Likod, yung likod, yung likod.
Pogi! Ganda ba yung t-shirt ko? Ganda? Talaga? Oh, bili ka isa, ah. <laughs> Otokaltas! Otokaltas! Oh, ganda likod niya, no? Oh, Otokaltas, ha? Oh, sige. Medium to, medium. Oh, may benta na ako isa. To, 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 to. To, to. Yoyoy! Ka. Ganda ba t-shirt ko? Talaga? Oh, tignan mo yung likod. Ayos ba? Gusto mo ba niyan? Gusto mo niyan? Ha? Bigyan kita isa. Kaltas na lang sa sahod mo, ha?
Matagal na siya.
<laughs> Otokaltas.
Okay, dalawa ka na kagad benta.
Nakabenta na ako dalawa, partner. Nakadalawa na ako.
Ayos.
Ayos na, ayos na. To, ano? Small, small.
Small, small.
Medium, medium. Ah, large. Eto large to eh. Ah, parehas kami. Ah, nakabenta na ako dalawa. <laughs> Kota na.
O, tara. Okay na.
<laughs> Carco Clothing. May isa pa pala akong bebentahan dito. Joshua.
Sir, hello po.
Ganda ba yung t-shirt ko?
Okay, sir, ah.
Ito yung bago yung isang design namin sa Carco. O, tingnan mo yung likod. Ganda ba?
<laughs> Magkano po yan, sir?
Ay, bebentahan kitang isa. 1,000.
1,000?
Kuha ka, ha?
Sige.
O, isa, ha? Ayun, oh. Nakabenta na naman ako. <laughs> Nakabenta na ako. Unang gabi pala namin ngayon sa Nova Town na mag-open hanggang 10 p.m. Nag-extend na kami ng oras kasi pa-December na. Gapang lang, pati menu namin nadagdagan na, dinagdagan na ni Chef Jet. Nagkaroon na kami ngayon ng lapu-lapu at saka ng pampano, saka beef broccoli at mushroom broccoli. Yan, paunti-unti. Gapang lang, although ang typical na Chinese restaurant ay may 50 menu, sabi ni Chef Jet. Kami nagsimula sa 4 na menu. At ngayon, padagdag ng padagdag. Gapang lang, unti-unti. Ito pala yung mga bagong menu namin sa Nova Town. Steam pampano, steam lapu-lapu, mushroom broccoli, beef broccoli. Dami no, dami ng nabuo ni Chef Jet. Dati 5 lang yan eh. Ito una naming menu. Pork siomai, chow mein, ribs, at stir fry lang. Yan lang, 4 plus yung yang chow. Ngayon, ang dami na. Ayos. At ang pangmalakasang iced tea. Kamusta benta naman bagong menu, Boss Dar?
Okay na okay naman po. Ako nga pala sa lahat na tumatangkilik dito sa Nova Town, operation po tayo 11 hanggang 10 PM na po tayo, hindi na 9 PM. So, kahit late night na kayo, pwede kayo pumunta rito at pagsiservisyohan namin kayo.
Hanggang alas 10 na ang Nova Town, hindi na 9 p.m. Basta dumating kayo bago mag alas 10 o saktong alas 10, pagsaserve pa rin namin kayo. Nandyan si Johnny para sa inyo. Handang kumain ng buhay na manok, ma-entertain lang kayo. Hindi, joke lang. <laughs> Lasing ba si Johnny kagabi?
Lasing na lasing na.
<laughs> Lasing na lasing? Lasing na lasing. <laughs>
Hindi, boss, tulog na siya.
Anong level? Anong level si Johnny kagabi?
Mga level 9 na yun, boss.
Wow!
Hindi kaya.
<laughs> Super Saiyan na naman.
Hanggang level 3 lang ako.
<laughs> Naglasingan na naman kayo ha. Oh, mag-edit na muna ulit ako dito mga kasosyo habang suot ko ang cargo shirt na pangmalakasan. Please subscribe at mag-comment na rin po kayo. Thank you sa mga nagsishare. Bye muna mga kasosyo.